Magandang araw po, mga kababayan. Sa kasalukuyan ay narito po tayo sa palengke. Tinitingnan po natin yung isang halamang gamot na yun, mga kababayan, kung
Alimango, oh.
Kung ano itong halamang gamot na ito.
Tapos lagi sa may dalang tubig, men.
Kasi Isa ito sa mga ipinapalabas nating halamang gamot noon yan, mga kababayan.
Alimango po, sir.
Ito. Tignan natin, ikot muna tayo, mga kababayan, kung may makita pa tayo dun sa kabila. Medyo napagod po tayo, mga kababayan. Napagod po tayo, mga kababayan. Mga kababayan, yung ipinalabas natin na halamang gamot tungkol sa kasoy, ito po, may nagtitinda po dito, mga kababayan. Ito po yung pinalabas natin na halamang gamot tungkol sa diabetic. Ayan po, may nagtitinda. Kaikot po tayo para makita po natin yung mga paninda nila dito. Titignan po natin kung anong mabibili natin dito, mga kababayan.
Pamasahe ko lang na pauwi.
Tignan po natin kung anong mabibili natin dito sa area na ito, na halamang gamot, mga kababayan. Ito yung mga kapatid natin na mga katutubo, mga kababayan. Produkto po ng mga katutubo ito. Ito, tulya, tulyang native po ito.
Ayaw, wag. Wag na. Hindi na.
<clears throat> Babalikan natin yung kwan doon, mga kababayan, yung talbos ng kasoy doon, yung nakita natin doon, babalikan po natin yun. At interviewin po natin. Ito, puro mga native po, puro mga native po ito, mga kababayan. Puro mga produkto ng ating mga kapatid na mga katutubo ito. So, pag ganitong araw ng palengke dito, mga kababayan, ay medyo marami din po. Na, kasi mga native po. Labanos, mga kababayan, mura na, oh. Ito. Yan po. <clears throat> Gabi. Ito po yung ugat ng gabi, mga kababayan. Yung nakikita natin na yan. Masarap po yan. Yan po na pag yung nandun ka po sa ilog, eh, yan po yung gumagapang at kinukuha po nila. Ito po yan.
<clears throat> Sari-sari pong kanilang mga paninda mga kaubayan. May mga kamote, may mga uling, may buko. Itong buko na ito mga kaubayan ay isa ito sa ipinalabas kong gamot sa sinusitis noon. Kung inyo pong balikan ng aking mga videos. At ito naman po yung pang-cleansing. Yan. Kaya ikutin natin mga kaubayan hanggang sa makakita tayo ng halamang gamot na pwede nating ipalabas sa ating i-live mamaya. Tignan po natin yung sa dulo na yun mga kaubayan. <clears throat> So halos pare-parehas din mga kaubayan kahit yung nasa dulo doon. Eh halos pare-parehas po lahat yan. Nataon lamang po mga kaubayan na itong punta natin dito eh araw ng palengke po. Kaya ganito po ang sitwasyon. Ang ating mga kaubayan ay sari-saring kanilang mapaninda para mabuhay po. Mura pong mangga mga kaubayan. May 35, 30, 25, 20. Depende na po sa size siguro yan. <clears throat> So, mangolekta na tayo ng halamang gamot ngayon mga kaubayan at babalikan natin yung isa doon. Tapos babalikan po natin yung talbos ng kasoy. Medyo nahilo na tayo mga kaubayan kaya uwi na tayo. Magkano yan kabagis? Ha? 15? Ah, sige, peng dalawa lang. Yung medyo mataba. So, antabayanan nyo yung ipapalabas kong videos nito mamaya mga kaubayan kasi ilalive ko po ito. Mamayang alas 7. Yung medyo mataba kabagis. Yung medyo mataba. <laughs> Naka-video ka magbinta.
Ah, naka-video po ako.
Ayan oh. At saka ito.
Baka mamaya ipalabas mo sa TV yan.
Ito.
Makikilala nila ako.
Yung sariwa. Kasi ilalive ko ito. Ito. Dalawa lang. Ito, antabaya. Yun yung hawak mo na yung kabagis. Ito. Hindi yung hinawakan ko kanina. Yan. Antabayanan nyo yung kwan nito mga kaubayan kasi ilalive ko po ito mamaya. Tingnan po natin. <clears throat> At yung ating nadaanan doon na kwan, yung talbos ng kasoy.
Sir, maipabuya mo, sir.
<clears throat> Oh, buyain nyo, mabuyan nyo.
Saan po kayo magla-live, sir?
Ah?
Saan po kayo magla-live?
Juanito Valera 367.
Sa radyo. Sa radyo po yan.
Ah? <laughs> So, i-stop muna natin tong video natin, mga kaubayan, para makita ng ating mga kapatid yung kanilang mga videos mamaya. Na, kwan.
Juanito 167.
I-post muna natin to, mga kaubayan.